So, my annual get-together nga with my high school best friends. And dito nga na kami nagpunta sa Ericalicious Brew and Bake. So, actually, meron nang pumunta na kami sa bahay namin at bahay ng isa kong friend. Tapos dito kami para sa, hindi ko alam kung dessert ba to or coffee time. Basta para masulit na lang ang aming pagkikita, para mas mapatagal pa, ganun. Kasi once a year na lang kami <laughs> nagkikita. Tapos pahirapan pa ng scheduling kasi syempre may mga iba din nasa abroad din. Nakakatawa lang kasi may mga kaibigan talaga na kahit di naman talaga kayo madalas magkaka-chat, pero pag nagkita-kita kayo, parang wala namang pinagbago. As in, sobrang close pa din kayo, hindi naman nabawasan or nagbago yung friendship. Kasi may mga gano'n talagang kaibigan, yung alam niyo magkakaibigan kayo, hindi kailangan na lagi kayong magkausap or lagi kayong magka-chat, magkatawagan, whatever. Hindi nga kami nagkakatawagan itong mga to. Hindi nga namin alam yun na ako, hindi ko alam mga number nila. First time ko pala makapunta dito sa may diversion to sa may Malolos. Pero sabi, masarap daw dito. Eh, malap magkakaalaman. So, marami silang pastries, mga donuts, cakes, croissants. Basta marami ako nakikita. Pero syempre, hindi naman natin mai-avail lahat. Gusto ko talagang itry yung mga iba't ibang klase ng cakes nila. Buti na lang nag-offer sila mga friends ko na mag-share-share na lang kami. Magkakaibang flavor ang bili ng bawat isa sa amin para naman magkakatikiman kami ng mga cakes. Ay, bet na bet ko yung ganun. Para naman malaman ko yung taste ng yung mga lasa ng iba pang mga cakes. Hindi lang pala bread and pastries ang meron sila. Meron din silang pasta, meal, at makikita nyo yung sa menu nila. So, bukod pa yung naka-display dito. Ang tagal nga, wow, nautal ako. Ang tagal nga namin mag-decide kung anong bibili namin. Feeling ko nga naiinis sa amin si ate. Ang tagal naman eh neto. Isa lang naman ata bibili. <laughs> Charot. Siyempre, tinanong namin kung anong bestseller. Tapos, hindi yun yung bibili <laughs> namin. Charot. Ay, may red velvet, may yung parang butternut, tapos may ube, sans rival, at kung ano-ano pa.
Tsaka
Tapos ito pala itsura ng place nila. Ayan, medyo maliit lang, pero wala namang tao nung time na to. Pero sabi, marami daw talagang tao dito. Nagkataon na nung nagpunta kami, wala masyado. Which definitely worked better for us. Feeling inarkila yung buong lugar. Ito pala yung single kong friend, yung nasa left side. Yung nasa right side, mukha lang dalaga, pero may asawa at anak na yan. So, hindi ko na irereto. Pero ito pa, isa pang single kong friend nako. They're absolutely available and definitely ready to mingle. Kaya ano pang hinihintay nyo? Send your resume to. Charot. Nako, sinasabi ko talaga, swerte ang magiging boyfriend at asawa ng mga to. Hindi naman matataas yung mga standard ng mga to. But okay na sa kanila yung mabait, basta pogi at saka mayaman. At ito naman isa naming friend, binabalikan yung nakaraan namin nung high school, kung gaano daw kami katatalino. <laughs> Charot.
Nung kami-kami pa lang mga nag-top 4, top 1, ganyan.
Oh.
Nung biglang nagpumasok na sila Leo Baguio.
Nadami pa yung
Sila Edsel, ganyan. Biglang, wala na. Kinalimutan na namin ng top na yan.
Kaya kita, ginive up na namin.
Dati, todo bigay pa kami.
Nangopya na lang tayo.
Todo bigay pa kami, top
Nangopya.
Hindi na kami nag-aral.
Nangopya na lang.
4, top 4, ganyan, top 8. Tapos, nung pumasok na yung mga sila, yes, si Edsel, si Leo, si Benjo.
Ah.
Kilala ko kayong lahat.
Uy, ang baba ng
Wala na, lumandi na lang kami <laughs> high school.
Ginive up na namin ang lahat.
At ayun na nga, narinig nyo na nga yung hinaing ng <laughs> charot lang, narinig nyo na ang kwento ng aming kaibigan. Matatalino talaga kami <laughs> dati. Nagkataon lang <laughs> na may mga pumasok na <laughs> mas matatalino. At doon nagsimula mapariwara. <laughs> Aming gabi, charot. Alam niyo na, nag-give up na kami kasi syempre ayaw namin ma-pressure. Parang sige, kayo na bahala dyan. Hindi naman kami competitive. <laughs> Bahala na kayo dyan. Basta kami, mag-ano na lang kami sa... Maghahanap na lang kami ng pogi, maghahanap na lang kami ng mga crush namin. Peer association club pa nga kami. Tapos sumapi lang kami sa club na yun kasi ando doon lang yung mga crush <laughs> nila. May isa ata sa lalaking pinag-aagawan, Kevin ata pa. <laughs> Binuko eh. Hindi ko sure kung yun nga yung pangalan. Pero sure ako may pinag-aagawan silang crush nila pare-pareho. Ano bang trip ko nung high school? Bakit di ko naging crush yung crush nila? Ah, naalala ko na kasi yung puso ko ay na kay Luffy. Mas excited ako umuwi at manood ng One Piece. Parang kulang ata ako sa landi nung high school. <laughs> Hanggang ngayon. Grabe, nadala ko hanggang ngayon yung mga fictional <laughs> character, yung mga trip ko. Mga sa Korean actors, mga anime, ganyan. Anyway, nag-wine pa pala kami, o, diba? To celebrate life. At syempre, ang pinakamahalaga yung pag-celebrate ng aming friendship na hindi ko na sasabihin kung ilang taon na kasi baka magkaalaman pa ng edad. <laughs> Nakakatuwa lang kasi di ba yung mga kaibigan na nawawala, tapos may bagong dumarating. Pero ang nakaka-amaze dito is na-maintain pa rin namin ang aming friendship.